Ayan, magandang araw po ulit sa atin lahat mga idol. So ayan, <clears throat> shout out sa inyong lahat, sa mga bago nating subscribers, sa mga kaibigan natin dyan na laging umaantabay. Magandang araw sa inyong lahat. So bali nung nakarang araw is di tayo nakapag-vlog dahil uh, maulan. Katatapos lang ng bagyo. Ayan, so makulimlim na naman yung panahon natin. So maraming tropa natin ang hindi nakapunta dito at magpa-repair. So ayan, nung medyo gumanda na yung panahon natin, ayan, may dumating dito na <clears throat> gamit na naman ng tropa natin. So ito siya. Ayan, so M M B, ayan, double K, ayan. Oh. So ayan, long barrel din po siya. Ayan. Ayan siya. M M B siya mga tropa. Ang depekto nito is uh, yung sabi ng may-ari nung nakausap ko, <clears throat> pagka nagkakarga daw siya ng hangin is sumisingaw siya dito. Ayan. Lumalabas yung hangin dito. So ayan. So ang possible defect po nito mga tropa, base sa aking uh, <clears throat> nalalaman is yung valve niya. So may diferensya na yung kanyang valve, hindi niya na matakpan yung kanyang <clears throat> pinaka valve housing. So sumisingaw na yung hangin pagka nagkakarga siya sa may ano, sa may kasahan. Ayan. Lumalabas na yung hangin sa may kanyang pilit pusher. So singaw na yung labasan ng hangin doon. So i-check natin mga idol. <clears throat> Yan, so bali tanggalin ko muna itong scope para hindi ma-damage. <clears throat> So, tabi muna natin to. So, tanggalan natin yung kanyang pinaka ano, entrada. <clears throat> So ayun, tama yung hinala natin mga tropa. Yung kanyang firing pin valve is busal-busal na. Ayan. Guma lang yung linagay. Ayan siya. Wala na, malalim na yung kanal, so basag-basag na rin yung kanyang valve.
Ayan. Malambot din siya, ayan. Ito rin yung epekto ng ano, airgun natin pag naglalak valve. Ayan, malambot. Hindi mo bubukas yung labasan ng hangin. Hindi maitulak yung firing pin pag naglock valve to. Malambot. <clears throat> So, palitan natin ng acetal valve. So, ganito yung nilalagay ko mga tropa, acetal valve. Pagka dibumbang nire-repair ko, ayan, yung kulay, kulay jelly yung nilalagay ko. Kasi hindi ganong pwede to. Pagka dibomba. Pang ano lang yan mga yan. Pang C O two. Mahirapan tayong ipittings pagka yung ginamit natin sa dibomba. <clears throat> So, medyo malaki pa siya. Babawasan ko pa to para magkasya dito. Ayan, so bali napalitan na natin yung kanyang valvula. Ayan. So, try natin ilagay. Ayan, try na natin ilagay.
May mga nga kakuya, hinilaw kita parte batangin ta. Pero kita ka di pa. Naka naka Makali, amo pa nga pag-inis mo nga dila. Amo na kita Amo na kita di.
Ayan. May tama pa yung o-ring niya. Pero pumuputok na siya. Yung o-ring lang diferensya. May tama pa yung kanyang o-ring. So yung pangalawang depekto niya na natuklasan natin yung o-ring dito. <clears throat> Second defect po na lang to. Pinaka pangalawang depekto na. Diba? Ayan. So ito, palitan na rin natin itong o-ring nito. <clears throat> Matigas na rin. Ayun, so bali nalagay na natin yung kanyang valve. Ayan. I-check, i-check ulit natin sa tubig kung may singaw pa, wala na. So okay na kanina yung sa ano, sa o-ring niya sa unahan. Wala na rin siyang tagas. So isunod natin yung kanyang valve. Ayan. Ayos na rin siya mga idol. Ayan. Ayun, kung chichik pala natin yung valve, ayan, takpan natin yung barrel para hindi sumingaw dito yung hangin. Para doon natin makita kung may singaw pa siya. So, bali okay na idol. Wala na siyang singaw. Ayan.
So nadali na natin yung kanyang depekto. Ayan. So ilalagay na natin siya sa kanyang uh, bat mga idol. Ayan. No questions in the air. Saan napunta yung kanyang tornilyo? So, fire test. Okay na mga idol. <clears throat> So nadali na natin yung kanyang depekto mga idol. So sa mga tropa natin dyan na ano, na laging nakaantabay natin, uh, shout ko na lang si uh, Papadong T V, ayan si Team Backfire, ayan si Dimsey Hunter, si Hot Hunter, ayan, uh, shout out sa idol, saka si Daco Brilliant Whitey Green, ayan, Ilocano Gunner, ayan sa Patak nga Ilocano na kuha, nagwapo, ayan. <laughs> Shout out kanya mga idol, Ilocano Gunner, saka si uh, Kim Blissy Nalapo, ayan si uh, Pards Dwayne in Dubai, ayan, Pards, ayan. Nimbagnal daw Mulakay, ayan, si uh, Negros P C P Maker, ayan, saka si Ma'am Nurse Huntress ng uh, Naga, saka si Erwin Tiksay, ayan, shout out sa idol, saka si uh, Sir John Monton ng Muntinlupa. Ayan, sa, salamat sa inyo sa walang antabay, ay walang uh, sawang pagantabay sa ating mga <clears throat> vlog sa mga susunod pa. Ayan, so sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, so pa-subscribe na lang po mga idol para hindi tayo mahuli sa mga next vlog natin. Ayan, sa, sana nag-enjoy kayo sa paggawa natin <clears throat> sa mga <clears throat> gamit o laruan ng ating mga tropa. So hanggang doon lang mga idol. So subscribe na lang po. Salamat.